Tayo po ay hihingi ng update at mangangamusta sa mga ginagawang paghahanda ng ating mga lingkod bayan, lalo na inaasahan niya natin over the weekend hanggang Monday and Tuesday next week ay ang pananalasa ng inaasahan din po nating super bagyong si Uwan na lalo pong matatama at mararamdaman ng ating mga kababayan sa hilaga at gitnang bahagi po ng Luzon. Ngayon, nasa linya po ng ating komunikasyon ng Information Officer ng OCD Region 3, si Ginoong Raymond Garcia. Ginoong Garcia, magandang tanghali. Daryl Justin po, live na tayo sa DWIZ Aliw Channel 23.
Yes, magandang tanghali po, Sir Justin, at sa lahat po ng ating tagapakinig at tagapanood ng ating programa.
Ayun sir, kami po ay mangangamusta at hihingi lang ng impormasyon para na rin sa kabartiran ng ating mga kababayan, lalo na sa may Region 1, 2, lalo na po sa may Region 3. Sir Raymond, kamusta na po ang ginawang paghahanda ninyo diyan sa may Region 3, lalo na po parang ilang araw na po din na ibabalita o na i-update ng PAGASA tayong lahat ukol sa inaasahan niya po nating bagyo na papasok mamayang gabi o bukas sa madaling araw na inaasahan pa rin po sa mga models nila ay tatama pa rin sa hilaga at gitnang bahagi ng Luzon, sir.
Yes po, actually Sir Justin, kahapon na naidaos na po natin yung ating tinatawag na regional PDRA dito po sa region, kasama po yung ating mga RDRRMC member agencies, yung ating mga representative from the local DRRM office, yung mga tropa sa baba, at especially yung mga members ng ating response cluster. And then kasabay po nun, so inalam po natin yung kanilang possible na anticipated needs, kung ano po ba yung mga kakailanganin nila sakaling sila itamaan nitong ating inaasahang sama ng panahon. And then naglabas na rin po tayo ng dalawang RDRRMC Memoranda, yung RDRRMC Memorandum number 109 at RDRRMC Memorandum 110, 110, patungkol po dito sa inaasahang pagpasok nitong bagyong Uwan dito sa ating area of responsibility.
Ayun sir. Sa ngayon po ba meron na kayong mga na-identify with the help of the local government units na mga danger areas o mga lugar na kailangan tutukan maigi, lalo na sa pagtama nitong bagyo na inaasahan niya daw by Saturday o Sunday pa lang mararanasan na ng ating mga kababayan sa Northern at Central Luzon ang malalakas na ulan at malalakas na hangin na dala po nitong bagyo, sir?
Yes po. So based po dun sa result ng ating PDRA kahapon, so identified po natin, we continuously monitor yung mga areas na tinatawag nating flood prone, and then kasama rin po, especially yung mga areas natin na nasa coastal areas, no? And then nandun din po yung mga in-identify natin yung mga areas susceptible to rain-induced landslides dahil inaasahan po natin ng baka magdala ng matinding pagulan dito sa ating rehiyon ang bagyong Uwan. And then hindi rin po natin maiaalis yung mga tinatawag nating storm surges na posibleng makapagdala ng mga tsunami, especially dun sa mga areas na malapit po sa mga dagat natin.
Ayun, sir. Ngayon naman gusto kong kamustahin na nagkaroon nga kayo ng meeting with the local government units. Ano pa ba yung, meron po ba mga ibang safeguards in place in case na magkaroon man po ng mapaaga man ng pagdating kung sakali magkaroon ng pagbabago sa kilos ng bagyo, eh mapaaga. Kumbaga, all set na po ba tayo na tumulong sa ating mga kababayan along with the LGUs and other attached agencies para magbigay ng tulong at assistance sa ating mga kababayan?
Yes, sir. Dito po sa atin sa opisina sa Office of Civil Defense, we usually preposition non-food items sa ating mga, especially sa ating mga provincial DRRM offices na sila na po ang bahalang magbaba kung sakaling mangailangan yung kanilang mga nasasakupang mga local government units. At the same time, nagkaroon din po tayo ng datos mula sa head ng ating response cluster from the DSWD regarding sa kanilang pre-positioned food and non-food items din po dito sa buong Central Luzon. So meron po silang mga pre-positioned family food packs, non-food items sa kanilang mga satellite offices. At the same time, nagpi-preposition din po sila tulad natin sa iba't ibang mga local government units kung sakaling magkaroon ng mabilisan o agarang pagtugon sa mga pangangailangan na posibleng maapektuhan nitong si Bagyong Uwan.
Ayun, sir. Ngayon naman po mangangamusta ko doon sa preparations. Siguro hindi ko lang kung na-monitor na po ninyo or may update na kayo mula sa LGU. Ukol naman po doon sa mga ginagawang mga evacuation center. Nakaready na po ba ito, Sir Raymond, in the event na kasi inaasahan niya natin dahil sa lakas nito? For sure, meron po tayong mga kababayan na ililikas lalo na pagka nasa either red rainfall warning o nasa signal number 4 o 5 na. Ready ready na po ba or nakakuha na kayo na update from the local level na handa na ang kanilang mga evacuation centers pati na yung mga primary needs na ibibigay nila sa ating mga kababayan?
Isa ho sa tinutukan kahapon during the PDRA yung ating pagko-conduct ng preemptive or forced evacuation resulting to zero casualty, no? Yun naman po lagi yung ating goal na magkaroon tayo ng zero casualty tuwing tayo ay dadalawin ng mga iba't ibang mga disaster dito sa ating region. And then ni-remind din po natin sila at ang balita naman po nila sa atin ay nakahanda sila, especially their evacuation centers kung sakali man na kailanganing mag-conduct ng preemptive evacuation sa kanilang mga lugar. And then, ni-remind din po natin sila to revisit or mas maganda kung to activate yung kanilang mga kanya-kanyang contingency plans patungkol dito sa inaasahan nating pagdating nitong si Bagyong Uwan.
Ayun, sir. May isa lang po akong kaibigan na nagpadala ng tanong eh. Gusto niya lang din po malaman, sir, kung paano daw po sinisiguro ng OCD yung quick communication and coordination, lalo na po sa mga local DRRMO, lalo na po pag tumama daw ang bagyo.
Yes, magandang tanong po yan, no? Kasi ang gusto natin magkaroon tayo parati ng smooth and faster communication para mabilis nating matugunan yung pangangailangan ng ating mga kababayan, especially sa mga local government units. So, mag-activate po tayo ng tinatawag nating Regional Interagency Coordinating Cell or yung RIACC na kung saan mag-o-onboard po yung lahat ng mga DRRM offices sa ating virtual IACC nang sa ganon mas mabilis po yung magiging communication natin. So doon po sa ating regional IACC, every now and then magko-conduct po tayo ng it's either weather updating or kumustahan kung kumusta na po yung kalagayan sa kanilang mga kanya-kanyang areas of responsibility. And then kasabay din po niyan, of course, yung regular po natin na communication through phone calls, through radios, para masiguro po natin na
Sir.
yung kung ano man yung kanilang magiging immediate needs sakaling tumama sa kanila itong inaasahan nating sama ng panahon.
Ayun, sir. Halos lahat naman din daw. Nakuha ko na, sir. Pero bago ko po kayo pakawalan yung <laughs> Friday afternoon, sir, as early as now, baka meron ho kayong panawagan, mensahe o paalala sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga kababayan natin sa Region 3. Damay na rin siguro natin yung mga karatig lalawigan na malapit po dyan sa may Region 3. Eh, may paalala at panawagan po ba kayo, sir? The floor is yours. Go ahead po, sir.
Yes po sir, bago ko po siguro ibigay yun, na nais ko lamang pong ipabatid na ang bayan po ng Dingalan Aurora ay naglabas na ng executive order galing sa kanilang mayor suspending classes in all levels, both private and public schools, simula po ngayong hapon.
Okay.
At the same time, suspending work in government offices starting this afternoon. Pero meron po tayong tinatawag na Team However, ika nga. So yung Team However, patuloy pa rin po sila doon sa kanilang trabaho 24/7.
Ayun.
Yan. So sa paalala na lang po natin sa ating mga kababayan, so on behalf po ng ating Regional Director ng Office of Civil Defense, Director Amador V. Corpus, at the same time yung chairperson ng ating RDRRMC, we urge the public, especially yung mga kababayan natin dito sa Central Luzon, to heighten yung ating preparedness measures, maging handa po tayo at iba yung pag-iingat patungkol dito sa pinaghahandaan nating sama ng panahon. And then para naman po sa ating local DRRM councils and offices, If possible, we activate yung ating mga contingency plans and always maintain open communication lines at i-make sure po natin na handa yung ating mga evacuation centers. And for the general public din po, paalala lang din po kasi nauuso po ngayon yung mga tinatawag nating fake news, hindi ho ba? So paalala lang po natin, iwasan po natin yung pagkakalat ng mga unverified reports, no? At kung hindi naman po maiwasan para po sa ating mga kababayan, iwasan po natin yung mabilis na pagpapaniwala sa mga ito, no? But we remind them, we urge them to rely only on official reports and advisories coming from concerned government agencies at yung mga legitimate media platforms para po mas makakuha sila ng mas accurate na datos patungkol po dito sa inaasahan nating sama ng panahon na darating at tatama dito sa ating area of responsibility.
Ayun. Ginoong Garcia, muli maraming salamat sa oras na inilaan niyo po sa amin at makaasa po kayo sa in the coming hours and days. Eh, kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo, lalo na sa latest updates. Ay sana ay bukas po ang aming himpilan para po sa bagong impormasyon na ihahatid niyo po sa amin para sa kabatiran ng ating mga kababayan. Sir, God bless po. Mag-ingat din po kayo. Maraming salamat at we hope to talk to you soon, lalo na at hopefully ang update is makuha nga natin yung sinasabing zero casualty, lalo na sa pagtama nitong bagyo next week. Ingat po, sir. Maraming salamat.
Yes po, maraming salamat po at ingat po tayong lahat.
Nakausap at nakapanayam po natin si Ginoong Raymond Garcia, Information Officer ng OCD Region 3.